Kaliwat kanang landslide at pagbaha rin ang idinulot ng Bagyong Lando sa Cordillera Region. Umaaksyon live mula sa Baguio City, si Mia Reyes. Mia, kumusta na ang sitwasyon dyan sa Baguio?
Erwin, simula pa kaninang umaga hanggang sa mga oras na ito ay kung inyong makikita sa aking likuran ay patuloy pa rin ang nararanasan nating pagbuhos ng malakas na ulan at hangin dito sa Baguio City. Daan-daang mga residente ang inilikas dahil sa pagbaha at landslide. Sabado ng madaling araw, nagparamdam ang Bagyong Lando sa Cordillera Region. Mahina lang ang pag-ulan pero dahil magdamag, lumambot ang lupa. Sa bahaging ito ng Atok Benguet, naglaglagan ng mga tipak ng bato. Nagkaroon din ng landslide sa Bacon Road. Dahil sa mga pagguho, hirap ang mga residente na ibiyahe ang mga aning gulay.
Mahirap yung magbubuhat ng sayote, karga ng mga kasamahan na nagbe-business.
Tapos, oh, mga gaano kalayo yung binubuhatan nyo na yun?
Mga 400 meters.
Madulas din ang kalsada. Ang aming grupo, muntik pang madisgrasya. Nagpaikot-ikot ang aming sasakyan pero mabuti na lang at rumampa ito at naharangan ng mga nakausling bato. Isang talampakan na lang ang layo ng aming sasakyan mula sa pagkahulog sa bangin. Kaninang umaga, mas naging matindi ang pagbayo ng Bagyong Lando sa Baguio. Nagawa nitong patumbahin ang mga puno at kawad ng kuryente sa Session Road at Burnham Park. Bandang alas 8 ng umaga nang bumuhos ang ganito kalakas na ulan na sinabayan pa ng malakas na hangin, kaya naman patuloy ang abiso ng Office of the Civil Defense na patuloy pa rin ipatupad ang preemptive evacuation sa buong Cordillera Region. Bandang tanghali, halos umabot na sa bubungan ng mga bahay ang baha sa City Camp Lagoon. Agad inilikas sa Emilio Aguinaldo Elementary School ang mga apektadong residente.
Kaninang umaga, wala pa naman eh. Nung lang kwan, mga alas 9 yun. Tumas.
Ngayon lang po ba binaha yun o madalas?
Ngayon lang.
Sa kabuuan, aabot na sa higit 1,000 pamilya o halos 5,000 individual ang inilikas sa rehiyon dahil sa pananalasa ng Bagyong Lando.
Ang tinututukan natin ngayon, ito yung mga areas na naapektuhan na ng mga previous typhoons. Like yung very recent, ito yung Typhoon Ineng.
Ilang mga kalsada rin ang isinara dahil sa banta ng landslide sa Baguio, Abra, Apayao at Benguet, gayon din sa Ifugao, Kalinga at Mountain Province.
Erwin, sa pinakahuling tala ay dalawa na ang nasawi rito. Isa ay isang residente sa Bakun, Benguet na natabunan sa landslide habang ang isa naman ay isang minero sa Sagada. Pero kailangan pang i-verify ng Office of the Civil Defense kung yan ay namatay habang kasagsagan ng bagyo. Samantala, wala pa rin supply ng kuryente sa buong Kalinga, Apayao at ilang bahagi ng Benguet at Ifugao. Samantala, Erwin, ngayon dito sa Baguio City, specifically dito sa Session Road, napakalakas talaga ng ulan at hangin dito. Kanina, mga 15 minutes bago tayo umere ay mahina na yung ulan pero biglang buhos na naman. And then yung ilaw, on and off pa rin, napakalamig na nasa 18 degrees Celsius. Kaya mangilan-ngilan na lamang yung mga residente o yung mga tao na bumabaybay dito sa Session Road dahil talagang napakalakas ng ulan dito. Doon sa may bandang Upper Session Road kanina, ayan, nasa marami, mayat maya yung pagbagsak ng mga puno. Kaya yung mga papunta doon sa Mines View ay pansamantalang munang hinarangan dahil nga doon sa mga bumigay na naglalakihang puno, pero may mga rerouting areas naman na ibinigay sa mga motorista. Erwin.
Maraming salamat, Mia Reyes, nagulat live mula sa Baguio City.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.